Hello, magandang araw sa inyo lahat, no? Gusto ko lang bigyan kayo ng tip, no? Pag sasakay kayo ng metro sa Budapest, yung mga metro, yung mga M4, M2, M3. So, bibili kayo dyan. Ticket na yan. Tapos makakuha kayo nito. Ayan. Single ticket to. 500 forint lang. Kahit saang lupalop ka na ng metro makakapunta nito. Single entry lang to, ha. Okay. Kaya ako gumawa ng video na to kasi maraming nagkakamali ng mga kabayan natin. Nagmumulta sila dahil sa simpleng pagkakamali lang. So ito, papakita ko sa inyo para di kayo magmulta ng 12,000 forint. So unang-una, pagka nakabili na kayo nito, no? Pag nakabili na kayo nito, kailangan nyo itong ipasok dun sa machine. Kaya may arrow yan eh. Ipapasok nyo yan dun. Tapos magkakaroon ng print yan dito. Pag hindi niyo yan pinasok sa machine, tapos nagkaroon ng random check dyan sa loob ng metro, na walang print yan, magbabayad kayo ng multa na 12,000 forint. So magkano ba yung 12,000 forint? Ako, nasa ano na yun, 2,000, ganun. So ito yung machine na ipapasok nyo, no? Ipapasok nyo dito. Ito, yan. Simple lang yan, di ba? Napakadali lang. Pasok nyo, ayaw. Pasok nyo. Ayun. Nagkaroon na siya ng print. Ayun na yun. So, ganun lang. <coughs> So, mamaya pa ako sasakay. Hanapin ko muna kasi pupunta ako ng Deák Ferenc. So, ayun lang. Ingat kayo palagi. Stay healthy. God bless. Peace.